Napaghahalata naman talaga si Harry Roque. Kita niyo naman mga kaibigan, nanawagan siya na magbayad na daw itong Japan doon sa kanilang danyos sa ginawa ng mga Hapon noon sa ating mga lola.
So ang aking panawagan, Prime Minister, welcome to the Philippines.
Okay lang. Dapat hindi sisirain.
We welcome you as a true friend, but as a true friend, magbayad na kayo ng reparasyon dahil sa paggahasa ng ginawa ng inyong mga kasundaluhan.
Dapat walang sisira sa kanilang administrasyon. Kahit may mga kurakot, okay lang.
Hindi po magiging normal ang relasyon natin habang narariyan yung tinik na comfort women at yan naman po ay kaisa-isang tinik ng natitira sa ating relasyon.
Huwag magpapakuha. Pero ngayon sa Marcos administration, binastos nila ang Prime Minister ng Japan.
Barya lang po yan. Eh kayo na may humingi na ng patawad.
Kasi nga, hindi na nila administrasyon.
Eh bakit ba ayaw bang hinga ng patawad ito mga kababaihang walang awang pinaggagahasa ng inyong mga kasundaluhan?
Tino, hindi marunong pumatol.
Pero mga kaibigan, ginawa ba niya ito noong panahon nila?
Idinadaan palagi sa legal na proseso.
Lalo na mga kaibigan nang pumunta dito ang Japanese Prime Minister na si Shinzo Abe.
Mga kaibigan, during the administration of RRD, meron bang binastos ang Marcos at Romualdez?
Mga kaibigan, ginawa ba nila ang panawagan na yan?
Wala.
Di ba't napakaganda ng kanilang pag-welcome sa Japanese Prime Minister?
Pero ngayon,
Dito makikita natin ang talagang kawalan nila ng respeto sa Marcos administration na talagang sinisira nila sa lahat ng aspeto dahil wala na sila sa power.
Namin yung kaso ng mga comfort women, yung ginahasa ng mga sundalong Hapon nung pangalawang pandaigdigang digmaan, no? At hanggang ngayon, hindi pa sila nagbibigay ng kompensasyon dyan sa mga comfort women. So sa akin, ako, Prime Minister, ano ba naman yan?
okay lang.
UN Committee on Elimination of Discrimination Against Women na nagsabi, meron kang obligasyon, ang iyong bansa may obligasyon na magbayad ng reparasyon doon sa mga ginahasa mga kababaihan nung sila po ay mga napakabata pang mga dilag ng mga panahon na yon.
Dapat hindi sisirain. Dapat walang sisira sa kanilang administrasyon.
So sana po sa pagdating ninyo, ito pong kauna-unahang pagbisita ng Prime Minister ng Japan sa Pilipinas matapos ang desisyon ng United Nations, eh sana po, eh sundin nyo na.
Kahit may mga kurakot, okay lang. Huwag magpapakuha.
Naniniwala naman po kami na sibilisadong bansang Hapon.
Pero ngayon sa Marcos administration, binastos nila ang Prime Minister ng Japan.
Naniniwala kami na talagang tinanggap nyo na na kayo nagkamali nung panahon ng digmaan. Hindi po namin nakakalimutan na talaga ang daming mga ninuno namin ang namatay sa inyong mga kamay dahil doon sa pangalawang pandaigdigang digmaan. Naniniwala kami na gusto nyo maging tapat na kaibigan. Pero ang tapat na kaibigan dapat winawastong pagkakamali.
Kasi nga,
At ngayon meron ng desisyon ng United Nations Committee on Elimination of Discrimination Against Women, eh dapat sundin nyo naman yan dahil kayo po ay nagsasabi na kayo'y tumutupad sa inyong obligasyon sa larangan ng international law.
hindi na nila administrasyon. Matino, hindi marunong pumatol.
Ano ba naman yan?
Idinadaan palagi
Katiting lang po yan. Bakit ba? Ano bang diferensya at barya-barya lang hindi nyo pa mabayaran?
sa legal na proseso.
Eh, pagkakaila nyo ba na talagang ginahasa ng mga sundalo nyo yung mga kababaihan, mga partner?
Kaibigan, during the administration RRD.
Hindi man lang ba sila marunong gumalang sa bagong administrasyon? Nagtatanong lang po, ang tamaan, umaray na lang.
Philosophy in life.
Men are born equal. No one is above the other. Only God, the Supreme Being. Fight fake news. Expose the truth. Napakalaking billboard sa EDSA. Malayo pa naman ang kampanyahan.
AdminRich.
Commentary.
Ibig po sabihin niyan ay meron siyang
Analysis.
Si Ferdinand Romualdez
kahandaan.
Opinions.
Marcos Jr.
To the service of the nation. Fight fake news, expose the truth.